Saan yung ampalaya?
Ito na chicken ba?
Fish meat.
Hindi, yung may gata.
Tapos ito isda, 34.
Ah.
Ha?
Ga yung may gata.
34, isa. Anong gata?
Walang may gata?
Chicken daw na may gata.
Hindi masarap yung 45 ito sarap.
Ako na.
Tapos yung yung ampalaya.
Ang dami na naman itong
Talong niya, ampalaya ito.
58.
Ampalaya.
Palaya dalawa.
50, ay 65.
67 dalawa.
65. Tapos ito, ampalaya.
65? 67 dito.
67 oh.
67.
Ang dali, dali.
Marunong ka magsulat ng Shaolang?
Ganda rin yan ito may talong.
Yung talong ga, talong.
Tapos ito, beef. Ay, beef ito.
Ayaw mong talong?
Garlic butter. Ay, ito, masarap din.
Talong daw 70.
Pares din na naman ang presyo.
Ano
Isa, isa noon, isa rin nito.
Oh, isa niya. Isang 67.
Tsaka 73.
Anong pinagkaiba ng beef? Beef
May beef siya masarap. Tinanong ko kung ano. Kumakain ka lang ng beef, di ba?
Pansit, ayaw mo? Pansit ga.
Alin?
Pansit.
Malamang siyang 50 NT dahil sa beef.
Walang pansit?
Ikaw gusto mong pansit?
Tita Luz, isa na lang tayo ng pancake shrimp.
Oo. Oo, isa lang.
Ang dami yun eh.
Masarap yun.
Hindi nga natin naubos yung dati.
Isa-isa lang. Ga, wag mo nang dala-dalawa.
O, isa na lang. Hindi, yung gulay, dalawa-dalawa. Masarap ang gulay.
Pansit, ayaw mo?
Sabaw.
Sabaw. Eto,
Tom yum.
Soup RC.
eto sabaw ah.
Seafood.
Kala ko sabaw na yan.
Talong.
Seafood yan, ito isa.
Anong number yung talong?
O, ito.
70.
Ito, ito, 1 91.
Tita 70.
91. Isa.
91.
Oo.
Isa.
Talong.
Dapat yung malaki doon tayo sa malaki, dami natin in-order. Dapat doon tayo sa malaki, oh.
Uy, hindi pwede pang ano yun.
Tigil.
Pang ano yun yung kada isang tao,
Pampamilya.
Okay na po.
599.
Ah,
Ayan, pwede na yan.
Tingin.
Dalawa lang gulay natin.
sa'yo ano gusto niyo?
Talong.
Talong.
Rice.
Talong na may...
May tal...
May in-order ka talong?
Oo,
Yes.
Order na may
talong.
O, yun, yun na, o.
talong.
Okay na yung talong ampalaya.
Kangkong.
Tsaka pansit.
Meron na po, dalawa.
Kangkong.
Kangkong, 2.
O, yan, o, walang kangkong. Kangkong ito. Masarap yung kangkong, ah.
62.
Ayan.
Eh, yung hindi natin kinakain parati, dapat yung ganyan.
Ha? Ito, masarap.
Ulit, ulit.
Garlic papaya.
Salad.
Salad?
Salad.
Wow, sarap yan.
O, ito, order ka dito na 60.
Anong pansit in order?
60.
O, isa.
Wala.
Isa.
Walang pansit.
May pansit dyan, oh.
Salad. Kaya nga pansit.
Ito.
Oo nga, pansit.
Ay. First wind rice cook. Hindi, noodles and
Hindi.